Hoy! Ano mga brother, Gen 3 na kami. Sa takbong 60, anong oras na kaya kami makakarating ng Maragondon? The time is already 4:22. Ah. Oh, ang shim. <laughs> Ah, mga brother, nandito na tayo sa papunta ng Kaybiang. Kaso, sobrang dilim pa. Yung mga kasama natin, tapos yung iba, pinauna ko na para ma-feel naman nila yung lamig nung lugar. Dilim pa? <laughs> Ah. Yes, ah? Okay. Ano, aswang? May aswang! <laughs> Nakakatakot dito mga brother pag ano, alam mo yung gabi, tapos night ride. Alam mo naman yung mga madadaanan mo, oh, parang bigla na lang may sisilip eh. Sheesh! Sige, higa nyo! Hoy! Ginagawa niyong dalawa! <laughs> Ayan, dito na tayo sa dagat. Kitang-kita yung view. Omshim! Ayan oh. Kitang-kita na yung beach. Solid. Parang masarap pag-swimming. Ayan oh. Omshim! Solid.
Ah, mga brother, oh. <laughs> Grabe. Sobrang sarap ng ganda ng tanawin talaga dito. Woo! Akala mo kung nasaan kang lugar eh. Parang ano, nasa iba kang bansa. Yung ambience ng lugar na to. Kasi tingnan mo naman. What's up? Alright, na mga kasama. Aerox, Honda Beat, 155, 155, Mio Gear, Sporty, at saka Honda Wave, 125. Sheesh! Sobrang sarap dito mga brother. Sobrang sarap dito mga brother talaga. Dito tayo sa gitna. <laughs> Nagpi-picture lang sila, tapos after nito, diretso kami sa Tagaytay. Doon kami magla-lunch, mag-aalmusal. Pagkatapos ng almusal, uwi na rin kami. Yan. Oy! Oy! Dandahan lang pre, dandahan lang.
Hina ng preno.
<laughs> Sige na, sige na. Una ka, una. Dandahan lang, dandahan. <laughs> Overshoot. <laughs> Dandahan lang, dandahan lang. Kaya mga brother, nandito na kami sa Tagaytay. Kakain muna kami dito. Ayan, buti maganda yung view na napili. Ayan o, napakaganda yung mga motor. Si Robby. Ayan, dito kami kakain. Tapos, after namin kumain, ay, syempre, uuwi na rin kami. Ayan o, M&M, pasalubong. Tapos dito, may something kainan. Ayan. Dito kami sa baba. Saan tayo?
Ito na po. Dito po tayo sa M&M Bulaluhan.
Ah, okay. Ayan, M&M Bulaluhan.
Sir.
Ayan o. At saka, napakaganda ng view dito, mga brother.
Sir, pwede dito idugtong na lang kasi
Pwede bang magpalipad ng drone dito?
pwede.
Ayan, kakain lang kami dito, tapos rekta na uwi. Ayan mga kasama. Sheesh, om shame. See you in the next vlog, mga brad.
Mga brother.
Bam-bam!
Speed 55. My brother.